Nagpasalamat naman ang mga motorista sa rollback ng presyo ng langis ngayong araw. Hiling lang nila na tuloy-tuloy na ring bumaba ang presyo. May live report si Joshua Garcia. Rise and Shine, Joshua.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Dayan, hindi man ganong kalaki ang ibinaba, ay kahit papano okay na raw. Ito ang reaksyon ng karamihan sa mga motorista na nakausap natin ngayong umaga sa ipinatutupad na rollback ngayong araw. Pero Dayan, hiling pa rin ng karamihan ay magtutuloy-tuloy o magtuloy-tuloy daw ang pagbaba sa presyo ng produktong petrolyo, lalo't isang buwan mahigit na lang ay Pasko na.
Okay lang naman. Medyo makatipid ng konti sa budget.
Malaking bagay yun, sir. Oo. Kasi pataas ng pataas pag nag-rollback, piso lang. Pag ano, 2 piso, ano. Malaking bagay yun, sir, sa amin, para sa amin.
Simula ngayong araw nga, Dayan, ay pinatutupad na mahigit pisong rollback sa diesel at kerosene habang nasa 45 cents naman ay binaba sa kada litro ng gasolina. Ayon sa Department of Energy, ang nasabing rollback ay bunsod ng karagdagang produksyon ng krudo mula sa Organization of the Petroleum Exporting Countries kasabay ng pagbaba sa demand ng gasolina dahil sa humihinang paglago ng pandaigdigang ekonomiya. Dayan, sa sitwasyon naman ng trapiko dito sa Commonwealth ay nanatiling normal, although small, slow to moderate ang galaw ng mga sasakyan dito sa bahagi ng Commonwealth papuntang Quezon Memorial Circle, gayon din sa kabilang kalsada papuntang Novaliches. At yan muna ang mga pinakahuling balita. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Joshua Garcia.